So dito mga boss, uh, dahil uh, nagme-maintenance tayo, may inaayos tayo dito sa Honda Click na to. Dito ay ituturo ko sa inyo mga boss, o saan ba pwede o magandang magkabit mga boss ng uh, loud horn, yung mga uh, bush horn, uh, M O C C o kahit P I A horn. So dito mga boss, ang pinakamagandang uh, parte na pwede nating paglagyan ay dito sa parteng to kasi uh, so yan, uh, wala siyang kaagaw doon sa espasyo dito sa part na to mga boss. So yan yung isa, tapos ito yung wire niya, negative and positive. Ang ginawa natin dito ay, so yan, medyo inano natin to, nilagari natin tong part na to ng lagaring bakal para maiusog natin itong plate na to mga boss, papasok para hindi siya gaano nakadikit dito sa parting to, para nagbabibrate pa rin siya. So yan, hindi rin yan tatama mga boss. So yan oh, malaki yung clearance niyan. So yan. So maganda yung play ng uh, busina natin dito sa parting yan. Sunod naman yung isa. So ito yung isa. Magkasama yung uh, loud horn tsaka yung stock horn natin. So ito yung stock horn natin. So yan. So ito matagal na tong naka-install uh, dito. So uh, magdadalawang taon na rin itong naka-install dito sa Honda Click na to. Share ko lang sa inyo mga boss. So yan, ito yung stock horn, negative and positive, at ito yung ating isa pang uh, loud horn mga boss. So yan oh, ganda ng play. So yan. So okay na okay yung play niya. Kaya maganda yung tunog ng ating busina. So try natin mga boss. Okay. Yan, paandarin natin para solid yung kuryente na ibabato niya dun sa ating busina. So ito yung ating control ng uh, loud horn tsaka stock horn. So yan. Stock horn. Solid yung tunog. Sunod naman mga boss, pag pinindot natin yan, loud horn naman siya. Okay. So yan, goods mga boss. So yan yung pinakamagandang parte ng ating motor, lalong lalo na sa Honda Click. So kadalasan kasi yung ginagawa nila dito mga boss, sa parting to. Nangyayari, pag once na lumiko tayo, lumiko, o niliko natin yung ating manobela, yung busina natin dito eh nasasayad o uh, naitutulak nito, nitong parting to, tapos medyo masikip itong parting to. Kaya yung vibration na dapat na naibibigay natin doon sa busina para malakas yung kanyang tunog ay hindi siya uh, nakapag, nakakapag-vibrate ng maayos. Kaya Yung one hundred percent na tunog ng ating uh, busina na dapat niyang ibigay, eh, hindi niya maibibigay mga boss dahil uh, nababawasan dahil nga masyadong masikip yung espasyong to mga boss. So ito, muli, ito yung ating uh, location o lokasyon ng ating paglalagyan mga boss. So yan, dito sa tornilyong to ng ating uh, cover ng ating E C U. So yan, dito at dyan sa part na yan. Okay.